Alden Richards, binisto nga ba ang sarili na si Maine talaga ang mahal at hindi talaga si Kathryn? Napakagandang balita nga nito at umuugong pa hanggang ngayon na tila wala naman pala talagang relasyon si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ito ay umugong nang sabihin at mapabalita na hindi naman talaga nanliligaw o naging mag-asawa si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Dito mo talaga malalaman na ang mga bashers na ito ay walang ginawa kung hindi sirain lamang ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na talaga ito kapanipaniwala dahil sa simula pa lamang ay alam na ng buong AlDub Nation na ang ginagawa nito ay ang paninira lamang sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi nila ito magagawa dahil sinimulan na ito nila dati pa. Kung matatandaan nyo, sa time pa lang ng kalyeserye ay kabi-kabila na ang mga pangbabardagul at paninira nila sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit pa noon ay magkaibigan lamang sila sa simula ng kalyeserye. At kung mapapansin nyo, sino ba ang mga bashers na ito? Walang iba kung hindi ang mga KathNiel fans. At ngayon nga, nang tila nawala na ang KathNiel, ay tila ginagamit naman nila ngayon si Alden Richards. At pagkatapos na ito, ay iiwan lang na rin nila ito sa ere. Kung mababalitaan nyo, tuwang-tuwa sila ngayon na talagang nalaman nila na hindi naman nanliligaw si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. At ngayon ay umaasa sila sa pagbabalikan ni Daniel Padilla. Dito mo talaga malalaman na dapat hindi pagtiwalaan ang mga nanira na kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang dahil talagang alam natin na hinding-hindi na ito magbabago pa at sarili lamang interes ng kanilang mga iniidolo ang talagang tinitignan nila at wala silang pakialam kay Alden Richards na alam naman natin na sobrang bait kaya hindi ito maaari na bumuelta para sa kanila. Ayon kay Olivia Lamasa, Magandang naghahanda na si Alden Richards at Maine Mendoza sa kung anuman ang mangyayari sa kanila pagpasok ng taon. Dahil kung dati ay nahihirapan na silang ipagtanggol ang sarili nila dahil sa hindi nila pag-amin. Ngunit iba na ngayon ang panahon dahil kung hindi pa sila aamin ngayong taon na to ay talagang maraming magkakaproblema sa kanilang dalawa. Isa na rito ang paggawa nila ng pelikula. Dahil nga naman si Maine Mendoza at Alden Richards ay inaasahan na ngayon na magsamang muli sa isang proyekto o isang movie. Kung matatandaan nyo ay napabalita na si Maine Mendoza at Alden Richards ay magsasama sa isang pelikula na gagawin sa produksyon ni Alden Richards na Myriad. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nag-break si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at ito ay nalihis papunta sa kanya. Ngunit nagpapatunay dito ang direktor na si Tubiera na alam naman natin na direktor ito ng T V J. Ngunit mas gugustuhin pa rin ni Alden Richards na makasama ito dahil na rin sa history ng kanilang movie. Kaya napakagandang tsansa nito ngayong taon na to na patunayan na mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza ang gagawin nilang pagsasama. Dahil kung hindi pa ito matuloy ay mahihirapan na sila dito dahil sa mga pambabatikos na hinaharap nila ay mape-pressure sila dito ng malakihan. Dahil ang maganda naman dito ay nasimulan na nila ito at talagang si Alden Richards na mismo ang nagsabi nito na gusto niyang makasama si Maine Mendoza kung hindi lang talaga humarang ang panahon. Diyan mo talaga malalaman na dedicated talaga si Alden Richards sa paggawa ng movie kasama si Maine Mendoza na alam naman natin na siguradong blockbuster. Dahil kung si Kathryn Bernardo nga ang kasama niya na wala silang history sa buhay ay talagang napakalaki na rin ng kinita. E ngayon pa kaya na si Maine Mendoza at Alden Richards na pinakasikat na love team sa buong Pilipinas ay gagawa ng movie. Talagang napakagandang proyekto nito at si Alden Richards lamang at si Maine Mendoza ang makakapag-deliver nito. Kaya dapat ay suportahan ng buong AlDub Nation kung anuman ang gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa proyektong ito.
Ayon naman kay Susie Lamoco, binigyan na nga ng pahintulot ni Alden Richards ang buong AlDub Nation na mag-demand para isulong ang movie nila ni Maine Mendoza at Alden Richards at nakahanda na ito para sa malakihan na pagtitipon kung sakali man ito ay matutuloy. Marami na rin kasi ang naglabasan na mga poll kung ano ang itatawag sa kanilang movie, kung pagpapatuloy ba nila ang I A M at magiging Imagine You and Me Part two or gagawa sila ng iba't iba namang klase na istorya. Katulad nga ng kila Kathryn Bernardo na para sa mga O F W. Ang maganda dito, ang mga poll na ito ay napakatalagang malaking tulong para simulan nila ang movie nito. Meron dito na horror. At hindi ito basta-basta horror lamang. Ito ay hango sa totoong buhay at talagang napakaganda kung gagawin. Meron din dito ang action na hango rin sa tunay na buhay. Ngunit napakababa lamang ng boto nito dahil alam naman natin na hindi forte ni Alden Richards at Maine Mendoza ang action. Ngunit ang pinakamataas na nakuha dito ay ang fantasy na tila si Alden Richards ay magiging isang Prince Charming at si Maine Mendoza naman ay isang simpleng tao lamang na tila magkakagusto si Alden Richards. Medyo cliche ang istoryang ito, ngunit ito ang nakakuha ng maraming boto dahil na rin siguro sa panahon ngayon na napakarami ng mga fantasy movie ang naglalabasan na mga Hollywood katulad ng Wicked, mga Snow White at iba-iba pang love story na fantasy na hango sa isang love story. Kaya kung ikaw ang tatanungin, ano ba ang gusto mo na gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards na movie?
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!